Guys, andito kami sa simbahan, sa harapan ng bahay namin. Nagpapahangin, tingnan nyo naman. Ang sarap ng hangin, guys. Naalala niyo ba yun si ate? Ayun, yung naglalakad guys. Ayun. Ayun. Siya yung, ano guys, siya yung ninety-five years old na tagawalis dito sa, dito sa simbahan. Ayan, oh. May dala na naman siyang dustpan. Magwawalis, maglilinis na naman siya guys. Tingnan niyo siya guys. Sipag-sipag. Galing kami sa, sa sementeryo. Hinatid namin yung ano, yung mga bulaklak ni Mami, dahil ika forty days niya kahapon. So ngayon lang namin nahatid kasi umuulan, umuulan kahapon. Sobrang lakas ng hangin. Ayan. So kasama ko yung kapatid ko dito. Papahangin kami guys dito sa, nandito kami sa plaza. O, tingnan niyo. Ang daming namamasyal dito guys. Hmm. Dami dito, dito kami sa bench. Ito. Ang sobrang lakas ng hangin, walang ka, wala namang ulan din, walang, walang taligsik, walang ambon, basta mahangin siya. Sobrang hangin guys. Grabe yung ano, tingnan yung hangin guys. Tingnan niyo. Tingnan mo yung dahon, oh. Oh. Diba? Ang ganda. Yung sa likod ko. Sa likod ko. Ayan. So, kararating lang namin galing sa sementeryo. Dumiretso kami dito. Na, umupo-upo muna kami kasi sobrang sa loob ng bahay, sobrang init. Hmm. Yun lang. Update lang. Nandito kami. Thank you for watching.